Hello guys, welcome back sa aking munting channel. So ito nga, nandito na naman tayo, mapapaayos tayo ng tail pipe ng ating muffler. Ayan, kung makikita nyo. At natanggal na ni Manong, oh, tingnan nyo naman, oh. Puro kalawang yan, puro kalawang yung tubong yan, oh, yung tail pipe natin na yan, oh. So kailangan yan i-replace. So huwag kayo magtipid, tulad ko nagtipid. Ayan, anong nangyari, dugtong-dugtong. Saka alagaan nyo sa pintura guys para tumagal ang buhay. So yan lang muna, panoorin nyo sana itong aking munting video.
Natapos na ang ating tail pipes. Thanks for watching.
Tahimik na ang ina.
Malinis ang pagkakagawa.